Gusto mo bang gawing alipin ang utak ng isang tao gamit ang sarili nilang paniniwala? Handa ka bang matutunan kung paano mo guguluhin ang mundo niya? Kahit wala kang ginagawa sa harap niya, simulan na natin. Dark Psychology Strategy. The Delayed Chaos. Ano ito? Ang delayed chaos ay sikretong taktika para pabagsakin ang lakas ng loob at momentum ng kahit sino nang hindi ka mismo ang magmukhang kontrabida. Ang idea, hindi mo diretsong winawasak ang plano nila. Sa halip, pinapatagal mo, pinapahina mo, at pinapaputok mo sa oras na pinakadelikado sa kanila. Ito ang paminsan-minsan na style ng mga silent dominators. Hindi sila laging nanlaban up front. Pero kapag bumagsak ka, wala ka ng chance bumawi kasi huli na ang lahat. Paano gumagana ang delayed chaos? One, feed them rope. Hayaan mong gawin nila ang gusto nila. Hindi mo sila binabawalan o pinipigilan. Pakiramdam nila, safe sila. two. Subtle information leaks. Magbigay ka ng maliliit na misleading info. Konting chismis, konting kabaligtaran ng katotohanan. Enough para malihis ang direksyon nila pero hindi obvious na ikaw ang source. three. Timing the explosion. Kapag confident na sila na solid ang plano nila, dun mo ibubunyag ang truth o pipindutin ang weak spot. Sa sobrang panic, mismong sila ang magkakalat ng gulo para sa sarili nila. Saan ito gamitin? Sa work, kung may epal na ka-team na gustong kunin ang spotlight mo. Sa business, para patahimikin ang competitor na mahilig mangopya. Sa relationships, kung may backstabber sa barkada na akala unbeatable sila. Sa toxic na kaaway, para sumuko sila sa sarili nilang stress. Halimbawa, may kasamahan ka na laging pasiklab at gusto niyang kunin ang credit sa project. Ang goal mo, pabagsakin siya ng hindi halata na ikaw ang mastermind. Step one. Hayaan mo siyang mag-volunteer palagi. Huwag mo siyang sabayan. Siya lagi bida, ikaw tahimik lang. Step two. Bigyan mo siya ng mga incomplete na info. Kunyari, "Boss, eto na po lahat ng files pero merong isang critical piece na wala o luma ang version." Step three. Kapag big day na, presentation, report, o meeting, siya mismo ang magtatakip ng butas. Magmumukha siyang incompetent. Ikaw, ready ka with the correct version at plan B. Pag inaway ka, wala kang sinabing mali, siya ang nagkamali. Resulta, hindi ka sumigaw, hindi ka nag-complain. Pero siya ang bumagsak sa sarili niyang yabang. Babala. Ang diskarte na ito ay pang high-level threat lang. Kung mali mong gamitin, pwedeng ikaw ang mapahamak. Maging sobrang tahimik, wag aamin. Lahat dapat plausible deniability. Power recap. Hayaan mo silang magkamali. Ikaw ang magtama kung kailan huli na. Walang direct confrontation. The echo chamber.
Ano ito? Ang echo chamber ay isang tactic para kontrolin ang mindset ng tao nang hindi mo siya direktang pinipilit. Ang goal mo, ipasok ang idea mo sa utak niya at hayaang siya mismo ang magpalaki nito hanggang maniwala siya na ideya niya ito. Para kang nagtanim ng binhi sa isip niya at pinabayaan mo lang itong lumaki habang ikaw ay kunwari walang alam. Resulta, sila mismo ang gagawa ng gusto mo kasi akala nila idea nila ito. Ito ang pinakamalupit na brain hack ng mga silent manipulators. Paano gumagana ang echo chamber? One, plant a subtle thought. Sa usapan, magbanggit ka lang ng, "Alam mo, parang maganda kung o may nabalitaan ako na." Huwag mo i-insist, bitawan mo lang na parang walang kwenta. Two, feed with agreement. Kapag siya ang nag-bring up ulit ng idea, huwag mo sabihin sa'yo galing. Sabi mo, "Oo nga, solid nga yan." Para ma-feel niya na siya ang genius. Three, amplify through others. Pag may ibang tao, subtly i-echo mo rin yung idea. Magpakalat ng vibe na natural siyang magandang suggestion. Hindi halata na ikaw ang pinagmulan. Halimbawa, may ka-team ka na bossy pero di marunong sa plano. Ayaw mo siyang direktang kontrahin pero gusto mong ikaw masunod. Step number one. Kunyari, brainstorming. Casual lang ang suggestion mo. "Ayos din siguro kung ganito pero bahala na kayo." Step number two. Siya, i-ignore niya yon. Pero curious na siya secretly. Step number three. Sa next meeting, subtly i-echo mo ulit. "Mukhang magandang plan B yun dati, di ba?" Step number four. Kapag siya na ang mag-claim na idea niya yon, mag-agree ka lang at huwag mo nga agawin ang credit. Ano ang resulta? Gagawin niya ang plano mo, siya ang bida. Pero ang resulta, planado mo lahat. Saan gamitin? Sa trabaho, para mapasunod ang bossy na tao nang hindi mo binabangga. Sa relasyon, para pasunurin ang jowa sa plano mo ng walang away. Sa barkada, para ikaw pa rin ang patagong decision maker. Babala. Huwag sobrahan. Kung obvious na ikaw ang puppet master, babagsak ang strategy. Gamitin lang kapag may kailangang i-redirect na tao na pasaway. Power recap. Plant the thought. Let them claim it. Echo to amplify. Dominate silently. Thank you for watching. And subscribe for more.